Russia at North Korea muling nag-ugnay sa pinakamatibay nilang alyansa sa loob ng maraming dekada. Napagkasunduan na magiging magkasangga ito sa larangan ng ekonomiya, politika, militar, at ang kinatatakutan ng mga taga-kanluran, ang Mutual Defense Treaty. Katulad ng ibang M D T, tutulong ang mga Ruso kay Kim Jong-un kung lulusubin ito ng kaaway. Pero siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may mga nagsasabi na pumunta doon si Putin hindi dahil sa nangangailangan ng tulong ang North Korea. Ang tunay na motibo ng presidente ay ikinubli sa mata ng publiko. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Sa ikatlong taon ng digmaan sa Ukraine, mainit pa rin ang salpukan ng magkalahing nasyon. Halos araw-araw ay mayroong sumasabog at tila umuulan ng bala sa kanang bahagi ng bansa. Sa kasalukuyan, madugo ang patayan sa siyudad ng Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking siyudad doon. Maraming gusali ang binomba sa simula pa lamang ng pagsalakay. Para sa Ukraine, ang Russia ay isang higanteng kalaban na kung walang tutulong ay siguradong hindi nila matatalo. Bukod dyan, kung puro depensa lamang ang gagawin laban sa sandamukal na pasabog ng Russia, hindi sila magwawagi. At isang military aid nga ang dumating. Katapusan ng buwan ng Mayo naganap ang matagal na nilang minimithi. Bukod sa panay-panay ang paglipad ng mga bomba mula sa Russia, base sa ilang ulat, tatlong libong glide bombs buwan-buwan ang ibinabagsak ng mga Ruso. Kaya dehado ang mga Ukrainians, lalo na't mahina ang kanilang air defense system. Hanggang sa nagbago ang ihip ng hangin. Binalita sa New York Post noong katapusan ng Mayo twenty twenty-four na binigyan na sila ng pahintulot gamitin ang mga long-range missiles mula sa Amerika pangatake sa loob ng Russia. Bagamat noon pa man ay gumagamit na sila ng mga drones, ngayon mas makakabawi na sila dahil pwede na nilang gamitin ang mga Army Tactical Missile System pambomba sa loob ng kalaban, katulad ng mga paliparan, missile launch sites at mga base militar.
Makalipas nga ang ilang araw, ikaapat ng Hunyo ayon sa Newsweek, tinamaan ng HIMARS mula sa Ukraine ang dalawang air defense system ng Russia na nakaistasyon sa siyudad ng Belgorod, malapit lang sa kanang bahagi ng border. Pero hindi tumigil ang mga Ukrainians dahil ikasampu ng buwan sa Crimea naman, tatlong anti-air defense battery ng Russia ang binomba rin. Bagamat yung unang inatake sa Belgorod ay tinanggi ng mga Russians, pero yung sa Crimea ay hindi, dahil isang sundalong Russian ang kumumpirma sa naganap. Sinabi nito na mukha raw magkakaroon ng air raid ang NATO gamit ang mga F sixteens dahil nga raw inatake yung kanilang depensa pang-ere. Ayon sa tumugon sa kanyang sinabi na ganito nga raw ang simula ng mga raid ng Amerika. Makaraan lamang ang ilang araw, tinanggihan ng Ukraine ang mga kondisyon sa isusulong na ceasefire ng Russia. Kung uurong ang mga Ukrainians paalis ng Donetsk at hindi sila sasali sa NATO, magkakaroon ng tigil putukan. Mukhang ayaw sumuko ng Ukraine hanggat hindi natatalo si Putin. Pero paano nila magagapi ang isang superpower? Kakailanganin ng napakalaking pondo upang magpatuloy ang labanan. Tila ang hiling ay narinig dahil ikalabing apat ng Hunyo, nagpahayag ang Al Jazeera na naaprubahan na ng G seven ang paggamit sa pera ng Russia na may halagang limampung bilyong dolyar mula sa kinita ng frozen assets at saan gagamitin? Pambili ng sandata para sa Ukraine.
Including a cruise missile and a nuclear underwater drone, which are not currently limited by the New START Treaty and would be.
Siyempre, ang pag-ulan ng tulong sa Ukraine ay hindi nagustuhan ni Vladimir Putin. Ano kaya ang tugon ng Russia dito? Nagpahayag ang presidente sa kanyang pamahalaan na dahil sa tulong ng kanluran sa Ukraine, bilang ganti, nararapat lang daw na tulungan din ng Russia ang kanilang mga kaalyado, katulad ng North Korea. Para patas nga naman. Pero marami ang naghihinala bakit gustong tulungan ni Putin ang North Korea, eh wala namang gyerang nagaganap sa lugar. Ganun pa man, ikalabing siyam ng Hunyo ang ulat ng Al Jazeera na nagkita na si Putin at Kim Jong-un sa Pyongyang, ang kapital ng North Korea, upang pag-usapan ang Mutual Defense Treaty ng dalawang bansa. Kung aatakihin ang kalaban ng North Korea, tutulong sa kanila ang Russia. Binalita din ito sa TASS News Agency ng Russia na napagkasunduan ng dalawang presidente ang pagtulong ng Russia sa militar ni Kim Jong-un at nabuhay ang alyansang North Korea-Russia. Sinabi pa sa pahayag na may posibilidad na magpadala rin ang Russia ng armas sa Korea dahil nagpapadala raw ng sandata ang Amerika sa Ukraine. Ang pagtaguyod sa M D T ng dalawang bansa ay sigurado magpapalakas sa kakayahang militar ng North Korea. Hindi lamang yan, nagtungo din si Putin sa Vietnam at nakipag-ugnayan kay To Lam.
May ilang napagkasunduan ng dalawang pinuno, katulad ng pagtulong ng Russia sa edukasyon, teknolohiya at gas exploration. At bukod dyan, ang pagtulong ng Russia sa militar ng Vietnam. Sino ba talaga ang nangangailangan ng tulong? Ang pagtulong ni Putin ay maganda para sa North Korea at Vietnam dahil ngayon ay meron na silang kabisig na isang superpower. Subalit hindi lahat ay naniniwala sa pakay ng Pangulo. Ito ay dahil sa sinabi ni Grigory Yavlinsky, pinuno ng Russian Democratic Party na kumausap kay Putin kamakailan lang sa isang pulong. At heto ang sabi niya.
That uh, from my point of view, and uh, for me it's obvious, there is no other way out. Uh, it is necessary to conclude a ceasefire agreement as soon as possible without any preconditions. After that, start to discuss the positions of uh, Ukraine and Russia in details. Nothing will work without ceasefire. This is my position, and I was trying to explain this point, very important point, to President Putin.
Sinabi ng pinuno ng partido kay Putin na kailangan nila ng ceasefire dahil wala raw mangyayari. Kailangan sa maagang panahon at walang mga kondisyon para tanggapin ng Ukraine. Inulit ni Grigory na sinabi nga niya kay Putin na walang mangyayari kung hindi magsi-ceasefire. Ano kaya ang ibig niyang sabihin? Na walang mangyayari kapag hindi sila titigil? Ayon sa mga eksperto, sa tagal ng giyera nagkakaroon na ng malaking shortage ang Russia sa tauhan at sa kagamitan. Sa makatuwid, isang veteranong sundalo ng Communist Party of China ang nakikipaglaban ngayon sa Ukraine bilang isang mersenaryo ng Russia. Ang kanyang ibinulgar ay kukumpirma sa sinabi ni Yavlinsky. Si Li Jianwei, isang intsik na taga-Henan, ay nasa Ukraine ngayon nakikipaglaban bilang isang mersenaryo. Maraming videos na ang in-upload ng lalaki sa kanyang social media account. Pinakita nito ang kanyang plane ticket papuntang Russia buwan ng Desyembre at ang armas na kargada. Heto ang kanyang karanasan.
去吗？
打了四天四夜了，这个乡镇不好玩，真不好玩，太他妈费人了。刚开始出发了是十二个人，受伤几个，剩下全部都牺牲了。后来又过来几个老毛子，也干没了，没经验。又派了几个，哦吼，派了几个俄罗斯人，全部尼泊尔人。小黑吓得瑟瑟发抖。
Ayon kay Lee, mahirap daw ang urban warfare sa Ukraine. Nagsimula sila sa labing dalawang tauhan, pero yung iba ay sugatan at yung iba ay patay na. Tapos may mga dumating na Russians upang tumulong. Pero lahat ay napatay din dahil sa kakulangan ng karanasan sa gera. Ang kanyang sinabi sa huli ay marahil ang tunay na dahilan kung bakit nagtungo si Putin sa Korea at Vietnam.
还剩一个俄罗斯人，干嘛了？在这等通知，随时。这老毛子就是头铁，还要走。嗯，十几个，这几天干掉了十几个。这这没法打，没法打，太费人了。
Sinabi ng dating P L A na matigas raw ang ulo ng mga Russians na kahit halos ubos na sila ay pinapasugod pa rin sila. Isang Russian na lang daw ang natitira sa kanyang grupo. At ano raw ang dahilan bakit pa sila nandoon? Sa huli ng video sinabi na ang kanilang pakikipaglaban sa Ukraine ay unwinnable o walang panalo. It's too tough to win, sabi niya. O masyado raw mahirap manalo. Malamang ito nga ang tunay na dahilan sa pakikipag-ugnayan ni Putin sa North Korea at Vietnam. Hindi dahil sa kailangan ng dalawang maliit na bansa ng tulong. Bagkus ay, nangangamba si Putin na kung sakaling matalo sila sa Ukraine at sugurin ng kanluran ng Russia, sasagipin ito ng kanyang Military Defense Pact. Anong aral ang mapupulot dito? Marami ang nagaganap ngayon hinggil sa labanan sa Ukraine. Pero sa ikatlong taon ng bombahan, siyempre, mauubusan at mauubusan ng kagamitan at tauhan ang dalawa. Kaya ang tulong ng NATO sa Ukraine ay mahalaga upang ito ay makapagpatuloy, lalo na't pwede na silang umatake sa loob ng Russia. Siguro napag-isipan rin ito ni Putin na kailangan nila ng tulong mula sa ibang bansa kung sakaling hindi maganda ang kalabasan. Hindi ba't ang sabi? Kahit mabigat ay gumagaan kung lahat ay nagtutulungan.
Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.